1576 na orihinal na itayo ang San Guillermo Parish Church. Ito ay kasabay ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor.
Ini pong kekatamong pisamban, ing pisamban ng San Guillermo, metung ya pu karing matuang pisamban keti pu king Kapampangan, uling iti pu mitalakad ya inyang banuang 1576. Karing Agustinong Fraile, nung nukarin deting Agustinong Fraile tetag de pin ining parokya. Nung nukarin iting tatalakaranan ning parokya, bandi neng gabun nang Don Guillermo Manabat. Inya sat reng Agustinong Fraile menintun lang santung kalagyu nang Don Guillermo Manabat. At karin ikit de i San Guillermo Ermitanyo y Confesor.
Ayon sa Assistant Secretary ng Parish Pastoral Council o PPC ng simbahan na si Christian Paul Herrera, isang banal na Agustino si San Guillermo Ermitaño y Confesor.
Ausan deng ermitanyo, uling mekipamie yang simple, ne, minta ya keng metung lugar a nung nukarin malawut king sibilisasyon at antimurin metung yang konfesor, megmisyon karing talasalpantayang Katoliko.
1880 naman nang tumama ang malakas na lindol na siyang sumira sa istruktura ng simbahan. Ito ay muling itinayo ni Father Eugenio Alvarez noong 1886. Matapos ang mahabang panahon, isa na namang trahedya ang dumating at sumira sa San Guillermo Parish Church. Ang San Guillermo Parish Church ay kilala rin bilang Half-Buried Church matapos itong matabunan ng lahar noong 1991 dahil sa Mount Pinatubo eruption.
Ining kekatamung dakal ne alagpusan a miyayaliwang trahedya, ne. Metung mu naman karetang pekasikat a meging trahedya keni, wa pin itang Mount Pinatubo eruption. Nung nukarin almost kapitnan na pu ning pisamban ing metambunan, anya mas lalu yang meging historical iting kekatamung pisamban. Dakal la reng alus meburaya ing mabilug a balen, at metung ya karing menatiling makatalakad at mabie testamento ning kasalpantayanan na ning Katoliko, wa pin ining kekatamung parokya.
Ang anak Bacolod na si Eric Pineda, muling sinariwa ang masayang alaala ng simbahan bago ang pagragasa ng lahar noong 1991.
Bayu ya mamakmu ing Pinatubo, masanting ini, yan, atin yang eskwela kanita. Dakal a mumunta ya, aliwa mu rin taga kening Bacolor, karen dayu, pang mumunta la keni. Masaya, masanting keni kanita. Manibat yang ala pa lahar kanita, masanting keni yan. Yang memakmu ing Pinatubo ito, mekasira ing mga kay keni.
Isa sa mga lumikas nang pumutok ang Bulkang Pinatubo ay ang 76 years old na si Cecilia Laksa. Kahit hindi na sa bayan naninirahan, binabalik-balikan pa rin nito ang simbahan, dala ng pananampalataya.
Nyang mig-Pinatubo ita, nyang mag-flow itang lahar, and then kay sinampa kami karing babo da retang kekaming Mung bale, at least, matas na la man deng bale mi. O ita, anyang mag-isap ita. Basta atin time, basta piyesta nang Apo San Guillermo, managat kung muli para makasimba.
Bagamat sinubok ng panahon ang Bacolor, nananatili itong matatag dahil na rin daw sa pagiging relihiyoso ng mga Bacoloreño.
Alam mo, pagkatapos ng lahar, ang unang tinayo ng mga taga-Bacolor ay ang aming mga simbahan at ang ating mga kapilya. So, ganun yung pananampalataya ng mga taga-Bacolor. Kaya walang duda, madaling nakabangon ang Bacolor because of their devotion and faith sa ating Panginoon.
Upang masiguro naman ang structural integrity ng simbahan, regular daw ang ginagawang assessment dito.
Kening kekatamu, pane na ne man che-check ning kekatamung Archdiocesan Church Heritage, ne, nung nukarin na lalawen tamu mu rin nung makananu ya ing stable, nung stable ya ba ing kekatamung pisamban. At panwalan tamu at akakit tamu na stable ne man, matatag ya pa mu rin, uling lalu na alus mitambunan ne, ne, balamu itang kayang pundasyon lalu ya pang mas metatag.
Mayroon na rin daw mga inisyatibo at programa na magpapatatag sa mga pundasyon ng simbahan.
Maganda naman yung structural integrity niya. As a matter of fact, yung Department of Tourism, through one of its agencies, alam ko may pondo na, no, yung pinamumunuan ni Mark Lapid. May pondo na para lalo pang patatagin itong istrukturang ito nang sa ganun hindi siya prone sa mga earthquake and other natural calamities.
Samantala, kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng patron ng bayan na si San Guillermo, ipinagdiriwang din ang anibersaryo ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor.
Masaya kami pu talaga ing matibe kasalpantayanan. Yang migdala kekami para magbalik kami keng kekaming balen. Ano pu, deng Bacoloreño talagang relihiyoso la. At dua kami seselebra ng fiesta. Ing San Guillermo, the founding of Bacolor, at it coincide with the ing kekaming santo, ing kekaming mamal a patron, ing San Guillermo the Hermit. Kasabe ne pu ning founding of Bacolor. Anya pin pu masaya kami, at deng kekaming kabalen mumuli la para simba, at akit deng kekaming balen at keti manalangin kayabe, abe-abe.
Unang-una, nagpapasalamat tayo, maraming umuwi. Kasi ang February 10, ito yung tunay at orihinal na kapistahan ng bayan ng Bacolor. From 1576 hanggang 1839, ito yung pinagseselebrahan naming kapistahan. So this is the original fiesta of the town of Bacolor. Kaya mabuti naman ngayon, inaalala natin, and this is also the founding day of the municipality of Bacolor.
Kagaya ng nakagisnan, sa isang banal na misa sinimulan ang selebrasyon ng kapistahan.
Panalangin ku sana reng kekaming kabalen, manatili lang talagang ing kasalpantayanan matibe. Kadwa, ing kekaming balen babalik-balikan de at ulian de datang ing panaun. So, ing panalangin mi pu talaga kareng balang Bacolod na kailangan mikakalugud at ipapanalangin.
Prayoridad ng lokal na pamahalaan na maipasa ang kultura at tradisyon ng bayan sa kabataan upang hindi ito mabaon sa limot at magpatuloy pa sa hinaharap.
Alam mo, dapat we have to tell the younger generation, lalong-lalo na yung taga Bacolor, nagkawatak-watak yan. Tingnan mo yung ginagawa ngayon, no? Yung galing sa malalayong lugar, dinadala nila yung kanilang mga anak for them to know na ito yung kanilang old town. Kung hindi natin gagawin yon, mamamatay na yung ating tradisyon at yung ating kasaysayan. So maganda ngayon na yung mga kabataan, pinapakilala natin yung ating tradisyon, and we are glad na kapag La Naval, kapag San Guillermo, talagang buong pamilya, gaano man sila kalayo, sila ay umuuwi sa ating matandang simbahan.
Liana Canilao, CLTV 36 News.